LJ Reyes, Instagram Live, special mention ng KimPau. Sila pala ang inaabangan niya na susunod na ikakasal. Nakakatuwa itong si LJ. Nakuha agad ang ugali ni Kimmy. Kaya ganoon na lamang niya kagusto na magkatuluyan sila ni Paulo Avelino. Kahit nagkaroon sila ng relasyon ni Paulo at naging ama ni Aki, alam niya na kailangan din ng aktor na magkaroon ng mabait at mapagmahal na magiging asawa. Swak na swak rito si Kim Chiu. Number one fan na talaga. Ayon nga sa mga komento, pati si ex na si Paulo Avelino, todo push sa KimPau. Iba talaga ang hatak sa taong bayan. May kakaibang mahika, bata man o matanda. Iba ang pagmamahal sa KimPau. Noong dumalaw nga si Kim Chiu sa bahay ni LJ, tuwang-tuwa ang daming nagsasabi na parang anghel si Kimmy. Ang gaan kasama, ang sarap maging kaibigan. Ayon pa sa isang komento, "Happy to hear the news. Hanga ako sa inyo, Kimmy. Totoo ka talaga magmahal. Hopefully, God puts everything in order. Then mas sa mga bashers, huwag hayaan na masira kayo. Maging matatag at patuloy na nakaapak ang mga paa sa lupa. Basta, huwag lang kayo magbabago, mas darami pa ang magmamahal. Ipagdarasal din namin kayo na panghabang buhay na ang inyong samahan." Ang gaganda ng mga comments ng fans. Happy na happy.